Tulong-tulong na po paghahalo mga chula.
Wow!
Ganda ang kulay pati maputla.
Tapos na po kami magripak mga chula. 100 plus po yung aming naripak. Wow!
Thank you po. Ayun nanalo hindi. Sana all. Miguel, palit na lang ng tinapay.
Welcome.
Thank you po sa nagluto.
Masarap, bunso?
Opo.
Maraming maraming salamat po!
Hi, Chula!
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's video po ay nandito po kami ngayon sa amin at kami po ni Seth ay tutulong para po sa pagpiprepare ng food packs para po mamaya sa feeding program ni na Ate Nels.
Yes.
Yan. At gusto po namin magpasalamat sa sponsor po ni na Ate Nels para po dito sa feeding program. Yan.
Thank you po and God bless.
Thank you so much po and God bless. <laughs> Para ko medyo nauutal. So, ayun mga chula. At gusto rin po namin mag-thank you sa nagbigay po sa amin itong magandang cup. Wow! Thank you so much po kay Sir Amigo Miguel from Yes.
Australia. Yan. Thank you po.
Thank you po. At ito po ay binigay niya po sa amin nung siya po ay nagbakasyon dito po sa Infanta.
Yes.
So, ayun mga chula, at samahan niyo po kami. At mamaya po ay makakasama rin namin ang Team Hitik. So, <laughs> let's go!
Yan.
Yan mga chula, at talaga pong sobrang init po. Ngayon po katanghali ang tapat. Tabing kalsada pa man din po kami. At si Ate Hysen po ay nagpapakulo na po dito ng tubig para po sa pasta. Magbabanli na po ng pasta. At ito po yung mga hotdog na ilalagay po natin sa lulutuing spaghetti sauce. At si Seth po ay naghihiwa na po ng hotdog. <laughs> Para yung panghiwa mo'y pantadtadan eh.
Kita nyo naman, ang nagtatadtad, naka-outfit pa. <laughs> Iya.
Yeah, thank you po. Thank you po sa kay Ma'am Gloria para po rito sa magandang, ano ba ito?
Kay Ma'am Gloria. Yan. Parang leggings, so wow.
Leggings po. Yeah. Thank you po.
Yan po yung galing po sa sponsor. Sa Kabeshi.
Sa Kabeshi Store.
Kabeshi Store.
Yan. Thank you po.
Galing ka na Ma'am Gloria. Thank you so much po.
Maganda siya. Maganda yung suot.
Oo nga.
Very comfortable.
Ano. Kala ko nga, ano, pagkatapos na yan ay magja-jogging ka baga o ano. <laughs>
Pwede.
Ay, mga pig. Oo. Meron pa baka bayo. Ate, ba't papatuloy natin? Ay, mali.
Ito pala yung pag magluluto yung live na live.
Oh, live na live po tayo dito po sa tabing kalsada. <laughs> Sina Bunso po, si Nakadilag at saka si Kagwapo lang ay nasa Pamplona. At sila po ay nag-aabisa na sa mga bata para po mamaya ay alam na nila. Tutulungan na po natin si Seth at nakiabutin ng hapon.
Magdamag.
Ano?
Diba?
Ako po ay naghugas ng kamay. Mga chula. Live na live po tayo ngayon dito po sa tabing kalsada. <laughs> Live cooking. Yan, at habang busy pa rin po si Seth sa paghihiwa ng mga hotdog, ay busy rin po dito si Ate Nels. Kasama rin po si Baby Kim. Hello, Baby Kim. Nire-ready na po nila yung pasta at nakulo na po itong tubig. Napakainit po. Talaga pong hupo ah. Ang haling tapat. Yan, bali ang lulutuin daw pong spaghetti ay 10 kilos. Wow.
Magbabanli na po ng pasta.
Dito natin masusubukan.
Yeah!
Yung
<laughs>
ang natatagong
Talent.
talento sa pagluluto.
<laughs>
Kaya po yung lagi namin tinatago. Ay dahil dapat pala itago. <laughs> Time check.
Time check.
Ilang minutes lang bagay yan?
1:24.
Ha?
1:24.
1:24.
Dapat ay ano lang hani, al dente.
Al dente. Sa pagluluto po ng pasta, dapat al dente lang.
Ilan? Yan. <laughs>
Iyo! Uy, ikaw pala dapat dito. Ako ang nagkakamera. Kahit po dadalawa ang katulong ko ngayon, hindi ako masyadong kinakabahan. <laughs> Oo.
Dahil expert ang mga kasama ko.
Expert sa pagtikim at sa pagkain.
Sa pagkain.
<laughs> Nahalo-halo naman. Yan, halo-halo mo lahat ng... Ano na yan, Kay? <laughs> Pinindot ni Talalay. Iya. Hindi daw kinakabahan si Ate Nels, Mading. Hindi alam may tayo yung kinakabahan.
Kinakabahan.
<laughs> Iya.
<laughs> Baliktad pala rin.
Oo. Atin na pong aahonin at...
Ito po yung unang saklanghan eh.
Oo.
Kalahati lang po muna ang sinaklang at baka po hindi magkasya dun sa talyasi. Ito po yung 5 kilo. 5 kilong pasta. Inaahon na po ni Nherly at baka po ma-overcook. Yan. Yan, at ito po yung ikalawang saklang na po ng pasta mga chula. Ito po yung another 5 kilos ng pasta. Lalagay lang po ng mantika para hindi po magdikit-dikit.
Ano yan, kape? <laughs> Pagkape na may, aba. Ito po yung unang batch na nabanlian na po namin. Ayan pa po ah. Meron po kami ditong malamig na tubig. At talaga pong grabe po ang init.
Sarap. Kape po. <laughs> Ano?
<laughs> Nakaka-refresh yan eh kahit papaano. Kamatid uhaw. May patubig si Mayor. Malapit na rin po itong maluto. Yan mga chula at luto na rin po itong ikalawang batch. Aahonin na po ni Seth.
Nadulas.
Yan, naglilis na oh. <laughs> Nililinisan lang po ni Nherly yung talyasi at luluto na daw po ng sauce, spaghetti sauce.
Steel wool. Oh.
At tapos na pong magbanli ng mga pasta.
Para may
<laughs> Pang heavy duty yata yan, eh. Pang piyesta po yan, yung ganyang kawali. Kalaki. Init po mga chula. Grabe. Time check ngayon po ay alauna. Alauna po ng hapon. Napakainit po.
Ano ang ating ano dito, support?
<laughs> Support tayo.
Cheer!
Go, Ate Nels!
Tagahalo daw, tagahalo.
Ah, tagahalo, sige.
Yeah. Tant naman.
Parang mas excited <laughs> si Talalay, mas excited.
Malaking bagay ang tulong mo, Mading.
Ang gift ni Ate Leia for Cadillac.
Nandito na rin po si Cadillac at saka si Kagwapo lang.
Yay! Thank you po, Ate Leia.
Hi!
Na lang, ate.
Tayo ay tutulong na rin pagluluto ng spaghetti.
Tsaka po si Ate Kalayaan.
Thank you, Ate Leia.
Yan.
Ba, daming assistant. Pagka hindi pa sumarap iyan ay
Ilang kilo, mami?
10 kilos. Ba, nandito na din pa, nandito na din para na nandito na.
Kala mo kung saan nanggaling.
Nagtao po yan kanina sa tindahan si Mahal.
Nasaan na ang tagay? Kung maigi pa habang ang may tagay din.
<laughs> Masama namang i-hire na cook ito at gusto may tagay.
No?
<laughs> Si Seth lang at tamang kapilan. <laughs>
<laughs> Yeah.
Live, live na live po ang ating pagluluto.
Live na live.
Iya. Tama na may bigay. Iya. <laughs> Oh, napapasayaw na rin si Bossing. Oh, napapasayaw na rin. <laughs> Aba.
<laughs>
<laughs> Sana lahat ng mga makakakain nito ay masiyahan, mabusog, masarapan, at maging masaya. Lagyan natin para yung sa ilalim ay naluluto. Malapit na pong maluto itong sauce ng spaghetti. Si Seth naman po ang naghahalo. Halinhinan po. Wow, titikman na po ni Ate Nels. Kung pasado ba? Iyo. Ang lasa. Parang gusto ni Kagwapo lang ay siya titikim.
Tingnan na ng Tagalog kung ayos.
<laughs> Kaya pala ng agaw ng sandok. <laughs> Taste test.
Ah, makakatingnan mo tayo Ate Nels.
Taste test.
Yung pang-commercial dapat ang tikim. Yung pang-commercial.
Biglang lalaki ang mata, yung biglang yan.
Oh. Yeah.
Parang si Andres.
Paano?
Yay!
Yeah.
Yeah! Okay na sa akin ito.
<laughs> Okay na sa'yo yung ganang kadami?
Masarap. Okay na sa akin itong pag kayo titingin may kay kumuha din ng <laughs>
<laughs> Pang-commercial nga, Baby Kim. Pakitaan mo nga. Si Kim ang huhusga.
Oh. Ate Nels, ikaw ang...
Yung mga subong pang-commercial. Yan. <laughs> Nagtatawa tuloy.
Masarap naman.
Okay naman, ha, ni Bibi Kim.
Lalagay na natin yung Wow, masarap daw po.
Masarap. Ano?
Ayos, nini.
Mukhang hindi na naman kailangan ripasuhin.
Tinikman ko ito ay nandito ang medyo wow.
Yeah. Ganun, Kim, ganun. <laughs>
Paano?
Sabi ni Kim, wow.
Wow.
Yung may pagpikit.
Yan.
Yeah, ganun dapat.
Dito pala nagmana si Andres.
<laughs> Isa pa daw. <laughs>
Kay Ate Chula pala nagmana si Andres.
Isa pa.
Oo.
Iya.
<laughs>
Si Andres ay may pagpikit pa.
May pagmamanahan pala eh.
Ate na ilulubog yung mga ano.
Ganun, Kim. <laughs>
Ate Kim, ano? Ate Nels, ikaw.
Ganun ang tikim.
Tikim lang, kailangan mo na.
Parang kay Ate Chula hindi natikim.
<laughs> Kain na.
Kain na yan, kain.
Parang <laughs> kain na.
Parang kain na.
Tama-tama, naalala ko pala hindi pa ako nakain.
<laughs>
<laughs> Sarap.
Tulong-tulong na po paghahalo mga chula.
Meron pa palang parang puti ang kulay, ano?
Yung buong pasta at saka yung sauce hinahalo na po.
Kaya nga hinahalo na igi.
Minimix na. Hindi po kaya ng isa lang maghahalo, kaya po tulong-tulong.
Ito bagay pwede na nga rin ng mainit.
Wait, at bibidyoan ko.
Wow. Wow.
Ay, ako bibili na loob ng pampapremyo pala.
Sarap.
Haluin mo muna ulit bumili. Bibigyan ko lang.
Maganda ang kulay pati han, hindi maputla.
Mm.
Okay na.
Isang talyasing spaghetti. Wow.
Yan po at nagre-repack na po.
Oo.
Mamaya daw takpan. Yan na may kasama pang ano han eh. Yung cupcake at saka sesto. Palaro sa bata ay.
Yan, at gusto po natin pasalamatan ang ating butihing sponsor, si Kuya Roy at si Ate Gemma.
Sponsor, yes. Thank you so much po, Kuya Roy and Ate Gemma.
Thank you po. At idadagdag ko na rin si Ma'am Richelle ng US.
Yeah, thank you so much po. Salamat po.
Lalagyan po nila ng tape. Para hindi bumuka. Tapos na po kami magrepack mga chula. Naglalagay na lang po si Seth ng... Oo, may merienda na si Bronto.
Kaya Tyson.
Tinatapos lang po ni Seth.
Si Ate Isin, ikaw. Sasayaw ka daw muna.
100 plus po yung aming naripak.
Yeah, abo, abo.
Wow!
Ginalingan.
Aba, aba, ay bakit naman ginalingan?
Parang napalambot yung pasta sa may parating.
Wow, thank you so much po ulit sa generous sponsor.
Thank you. Chula, Ate Chula, oh.
God bless you more and more. Kami nagakuha na kanina. Abo, oy, sayaw daw muna. Ah, abo.
Sayaw daw, spaghetti pa ba?
Nung ganay yun. May merienda daw po muna kami bago pumunta sa Pamplona.
Ay, oo nga.
Oo nga pala. Yan mga chula, at nagme-merienda lang po kami at nang makapunta na po sa Pamplona. Nagme-merienda na rin si Unto.
Lalo na yung cheese, masarap pala.
Thank you so much po ulit sa sponsor.
Thank you po.
God bless po.
Thank you po.
Yan mga chula, at kami po ay papunta na sa Pamplona. Yan. Yung iba po ay kasabay ni Ate Leia at yung iba po ay sa tricycle. Yan mga chula, at kami po papunta na sa tabing dagat at doon po pala ang venue. Tatay, paalis na po. Nauna po si Mahal tsaka si Unto, naka-ATV. Madami na pong bata. Doon na po si na Ate Nels, nauna na po dito. Kaway-kaway kay Ate Nels. Iyo. <laughs> Dami na pong bata. Napakadami. Dito po pala ang parking.
Wow! Marami tayong mapapasayang mga bata.
Yes, thank you po sa sponsor.
Yes. Let's go. Thank you so much po. Baka, oo. May mga inihanda rin pong palaro ang Team Hitik. Yung iba pong kaganapan ay mapapanood nyo po sa channel ni na Ate Nels TV, Laila John TV, at saka po si Erich Kim, kay Baby Kim.
Social yung upuan nila, naka-tiles.
Abo, siyang ohan eh. Kasi sila mainit.
Mainit nga.
Napakadami pong tao. Narito po kami sa I Love General Nakar. <laughs> Oh, may ginaman at sakto yung ating kuha at palubog ng araw, hani. Nagpapakilala po muna.
Si Tarashoot TV.
At si Kuya Parachute TV.
At marami pa.
At marami pa.
So bago tayo kumain, tayo muna ay maglalaro.
Magpakain,
Sino dito ang gustong maglaro? Yan, maglalaro tayo.
Nagpapagames daw po muna mga chula.
Happy 100K subscribers, Ate Nels TV! Maraming, maraming salamat po!
Yan, at nagpapa-games na po si Baby Kim.
Ate Isay, no?
Inuuna po muna yung mga games. After po ng mga games at saka po mag-memerienda. Yan, panoorin nyo na lang po mga chula yung mga palaro po ni na Kagwapo lang at saka po ni na Baby Kim sa kanila pong YouTube channel. Yan, thank you po.
Opo, hataw din naman yung mga bata. <laughs>
Okay, yay!
Isang pila lang, dadahan. Wala magtutulakan, lahat ay mabibigyan.
Okay. Yun. Thank you po. Thank you.
Gusto dito at may juice at saka may tinapay. Yan na, tinapay. Dito, dito, Indong. Dito, ituro mo dito. <laughs> Ate, sin ito, ah, ito. Wala pang juice, ah. Wala pang seso. <laughs>
Bibigyan mo na. Lahat na may sabay yan.
Oo, okay lang.
Meron na daw siya.
Baka tayo. Ah, sige, panay na yan.
Thank you po.
Gusto na. Yung papel kay Okay na natin. Bigyan mo.
Ito, biscuit. Cupcake pala. Oh, may cupcake pa. Ito, nanay, wala pa.
Ay, oo. May kasama masarap.
Yung pong ibang mga bata eh, dito na rin kumakain. Ayan po.
Kayo yung nanalo, hindi. Sana all. Salamat po. Pala tara ng tinapay.
Welcome.
Thank you po sa nagluto.
Masarap, bunso?
Opo. Kapala sa ano. Eh, baka mga kaintik yan. Wait, kami nini!
Kayo, bunso, yan. Bunso, ikaw. Wala. Okay, bigyan na natin.
<laughs> Oh, pila daw po, matatanda naman. Nabigyan na lahat ng bata. <laughs> Oh, wala pa magtutulakan. <laughs>
Ay, unahan.
Salamat.
Dito po muna, abutin namin natin.
Salamat po. May tinapay pa po. Meron pa po, meron pa. Lapit na po kayo. Yung mga wala pa.
Ito pala yan naman. Hindi lang para sa mga bata.
Oo.
<laughs> Yeah.
Para sa lahat. Yan, nag-iimpis na po ulit mga chula at kumakain pa po yung ibang bata. Yung iba naman po ay umuwi na. Yan, set. At bago tayo umuwi, <laughs> maya-maya po kami pauwi na din at medyo dumidilim na rin po. Gusto lang po naming magpasalamat sa ating napaka-generous na sponsor.
Generous na sponsor. Yeah.
Sa generous sponsor ni na Ate Nels and Bossing. Yan, thank you so much po.
Para po, yes, para po dito sa feeding program. Thank you po.
Marami tayong napasayang mga bata at matatanda.
Yes. At saka syempre tayo, masaya din.
Wow. Hindi lang napasaya, nabusog pa.
Yan. <laughs>
Ayan. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo at sana po ay pagpalain pa po kayo ng ating pong may kapal.
Yes, more blessings po.
Yes, more blessings to come po sa inyo. Thank you so much po. Tatanungin natin si Ate Nels kung anong pangalan ng sponsor. Ate Nels, anong pangalan ng inyong sponsor dito sa ating feeding program?
Ayan, maraming maraming salamat po kay Ate Gemma at kay Kuya Roy. Yan.
Wow, thank you so much po kay Ma'am Gemma at kay Kuya Roy.
Thank you po.
Wow, thank you po. Marami tayong napasayang mga bata.
Gusto ko rin pasalamatan si Ate Richel ng US.
Yes. Wow, thank you so much po.
Thank you so much. Salamat po.
Marami tayong napasayang mga bata at matatanda.
Parang fulfilling siya.
Hindi lang napasaya, nabusog pa.
Yan.
Wow. Thank you so much po ulit.
Kaya kayo ah.
At ang nakakatuwa pa, dahil maraming sumobra sa mga bata, pati mga matatanda, <laughs> eh,
<laughs> Oh. Yan mga chula at uwian na po kami. Mission accomplished, mading.
Yes.
Thank you so much po ulit sa sponsor.
Yes, thank you po and God bless.
God bless po. Uwian na. <laughs> Thank you daw. May nahabol na bata.
<laughs>
Thank you po. Sarap sa feeling san eh, nang ganayon.
Oh, fulfilling nga.
Nakakapagpasaya ng mga tao, mga bata at matatanda.
Yes. Nakakatuwa po.
Nakakatuwa po. Nakakataba ng puso, han eh.
Mm.
Pag makikita mo yung excitement ng mga bata, han eh.
Oh, tsaka yung saya doon sa mukha nila.
Yung saya, oo.
Oo.